Yo, what's up, mga ka-sir, to this video, guys. Ayan guys, dahil one week na palaging umuulan dito sa amin sa Bicol dahil sa Intertropical Convergence Zone, mga lodi. Kung mapapansin nyo guys, nung nagparty nga kami, eh, palaging maulan. So palaging maulan dito sa Bicol, kaya ayan, nagkaroon ng mga kuhol yung ating palayan, mga lodi, kasi nagkaroon ng baha at ayan nga, papunta na ako ng palayan at dala ko yung sprayer natin para mag-spray tayo ng Sure Kill, mga lodi. Yun ay para sa mga kuhol. So hindi naman makakaapekto yun dun sa ating palayan at syempre para mawala yung mga kuhol at binaha kasi, kaya isa yun sa mga bagay na kapag binabaha yung palayan, eh, nagkakaroon ng mga kuhol na sumisira at pumuputol dun sa ating mga bagong tubo na palay. So yun nga guys, kung mapapansin nyo guys, kung makikita nyo yung ating palayan, so ayan, tumutubo na yung halos yung iba, yung mga kasabayan namin na mga nagtanim ng binhi ng palay. Kaya yan o, medyo nakikita na yung pagka-green ng mga palayan. At ayan na nga guys, i-sprayan natin para syempre mawala yung mga kuhol, hindi ma-damage yung ating binhi, yung ating bagong tubo na palay, mga lodi. So ito na nga guys, piniprepare ko na yung tubig. So pupunuin ko yung sprayer tank natin, mga lodi. At syempre lagyan natin siya ng para sa kuhol na chemical, mga lodi. So okay lang din yan guys. So hindi naman yan makakasira sa ating palayan. At ayan, para naman talaga yan sa kuhol, hindi naman yan para sa tao guys. So, ayan o, kaya safe pa naman din yan. At ayan na nga, nung naubos ko ng isang spray, sa kabila naman ako ng aking palayan. Yan, lahat yan kasi binaha talaga yung ating palay at ayan, pero maganda pa rin tubo ng ating mga binhi na sinaboy natin. At sa loob lang ng mga 20 days or 25 days, makikita na natin yung ganda ng ating palayan, mga lodi. So ito na nga guys, ayan o, papakita ko sa inyo yung pag-spray natin. So ganyan, no. So dito na ako sa may gilid ng basog or dito sa may pilapil, mga lodi. So yun nga, kung mapapansin nyo yung tubig, ayan o, umaapaw dun sa kabila. So papasok sa may sa atin, mga lodi. So kailangan talaga bantayan natin yan. At dahil medyo maulan dito sa amin sa Bicol, ayan o, kung mapapansin nyo guys, ayan o, bahang-baha dun sa may dulong yun kasi dun pababa yung mga tubig lahat. At yung mga nagtanim din dun, so minalas sila at umapaw talaga yung kanilang mga palayan at yung kanilang tinanim ay maaaring mabulok yun, mga lodi, at baka mag-ulit sila ng pagtatanim ulit ng palay. At medyo mahal pa naman yung binhi ng palay, mga lodi. So bibilhin mo siya na mahigit kumulang sa 1.9, mga lodi. So 40 kilos yan. So medyo may kamahalan din at ayan, kaya thankful pa rin tayo guys at hindi naman na-damage yung ating palay, mga lodi. So ito lang ating vlog, mga lodi, at maraming salamat sa panonood at see you on my next vlog.